Driver ng isang motor ride-hailing app nailigtas ang kanyang pasahero sa abusadong foreigner na boyfriend nito. Isang babae na nakaranas ng pagmamalupit mula sa kanyang boyfriend ang nasagip dahil natsyempohan niya na ang M C taxi rider na nabook niya ay may malasakit. Ang kinahinatnan ng babae, eto. Nito lamang nakaraang linggo nang makatanggap ng ride booking ang hindi ipinakilalang ride-hailing app driver mula sa isang hotel sa poblasyon dyan po yan sa lungsod na Makati. Ang pasahero, isa palang twenty-three anyos na babae na nakararanas ng pananakit mula sa kanyang forty-five anyos na Taiwanese boyfriend. Sa pamamagitan ng ride-hailing app, tinadtad ng babae ng messages ang driver at humingi rito ng saklolo. Agad namang nakuha ng Good Samaritan na driver ang signal at mabilis na nagpunta sa Makati City Police Station para direkta nang humingi ng tulong sa mga otoridad. Hindi naman na pinahirapan pa ng dayuhan ng mga pulis dahil agaran din itong sumuko nang matuntun sila sa kanilang nirerentahang kwarto sa hotel. Ayon naman sa station commander ng Poblacion Substation six Makati Police na si Police Major Danilo Oamil, base sa report ng babae ay sinasaktan daw siya ng lalaki sa tuwing lango ito sa alak at tatlong beses na rin daw siyang binugbog, ngunit pinatawad niya noon. Bagamat hindi pa rin malinaw kung ano ang nag-udyok sa dayuhan na pagmalupitan ang babae, nagkasundo ang dalawa na tuluyan ng maghiwalay at humarap pa sa barangay para sa kanilang mga sinumpaang salaysay. Ikaw, bibigyan mo pa rin ba ng chance ang partner mo kahit na abusado ito?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.